Ilang national projects ililipat ni Pangulong Bongbong Marcos sa mga L G U para sa mas epektibong pagpapatupad ng mga ito. Kasama natin sa Malacanang si Radyoman Chzianelle Salazar.
Itutulak ni Pangulong Ferdinand Marcos Junior ang pagbabalik ng sistema kung saan ang ilang proyektong dating hawak ng national government ay ililipat na sa mga lokal na pamahalaan. Kabilang sa mga proyektong ito ang infrastruktura tulad ng bypass roads, farm-to-market roads, tourism roads at maging ang rehabilitasyon at pagkukumpuni ng mga school buildings. Popondohan pa rin naman anya ito ng national government, ngunit ang implementasyon ay direktang isasagawa ng L G U.
Nabalik natin lahat ng kayang gawin ng ating mga local government ay ibibigay na lang ng national government sa local government. Nagsimula ito sa school building. Sinabi natin, mamamahala na sa mga school building, sa rehabilitation, sa repair ng school building ay ang mga local government. Ngunit hindi ibig sabihin, kailangan din pondohan ng local government. Kailangan po pondohan pa rin ng national government. Ngunit dahil hindi naman kaya, halimbawa ng DepEd, ng D P W H, na gawin lahat, ay aasahan namin yung mga, yung mga lungsod, yung mga municipality, yung mga probinsya na may kakayahan ay i-download na lang namin sa inyo. Kayo na ang bahala.
Ayon sa Pangulo, mas mabilis ang resulta at mas madaling mananagot ang lokal na opisyal sa kanilang mga nasasakupan kapag pumalpak ang mga proyekto. Target nitong pabilisin ang serbisyo, pagandahin ang kalidad ng mga proyekto at tiyakin ang mas direktang pananagutan sa antas ng lokal na pamahalaan. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyo Man Chzianelle Salazar, TatakRMN.